Ayun, magandang araw sa inyo mga kabutingting. Meron tayo ditong customer na naman. Electricfan. Yan. Ang brand niya ay Airfinity. Subukan natin siyang isaksak. Wala. Wala. Uh, wala siyang response. Uh, malamang ito ay, ito ay fuse. Kaya ang gagawin natin ay buksan natin itong likod. Ayan. Medyo madumi siya. Pag nabaklas mo itong likod niyan, malalaman nyo ang fuse dyan. Nandun ang fuse. Ayan. Ayan sa loob. Andyan ang fuse niyan sa loob. Sure na fuse yan kasi walang continuity dun sa socket niya, sa line niya, walang continuity. Kahit i one two three ko, wala. Andito ang fuse niyan. Kaya ang gagawin ko, babaklasin ko yan para mabaklas natin yung fuse.
Kaya ang sabi ng, hindi sabi ng sanay ng bookkeeping. Hindi na daw yung bookkeeping. Ang gagawin daw, ipapasok ko sa cash book at
Ayan. Bali, andito yung fuse niyan. Da, pag bubuksan nyo to, dahan-dahanin nyo lang buksan yan. Ah, may apat na tornilyo yan. Yan dyan. Yan, apat yan. Tapos, pag dahan-dahanin nyo iangat, tapos, ang fuse niyan ay andun, yung dilaw na yun. Ito yung fuse niyan. Ito, isang dulo, tapos ito. Kaya dapat yan, may continuity. Titester natin. Yan lang. Yan lang. Yan. Ayan. Dapat yan, tulad nito, papalo yan. Yan, may continuity. Pag tinester natin itong dalawang dulong to, ito, dapat papalo to. Kung buo ang fuse, papalo dapat yan. Yan. Wala, napalo yan, no? Pag dito sa tester to tester. Ibig sabihin, fuse ang sira. Ito ang sira niya. Yan. Ito mismo ang sira niya, yung fuse na yan. Kaya, magpapalit tayo ng fuse. Ito yung fuse niya. Ayan, balik ito na. Nakabit, nakabit ko na yung fuse. Ito yung dati niyang ano, fuse. Tinanggal ko lang dito sa kanyang, yan, ito yung cover niya. Ngayon, ito na yung fuse ko. Ayan, bali, tinester ko lang yung content, yung line niya. Naka-continuity, naka times one K. Gawa ng sira na itong hindi na nagana yung aking times one eh. Tapos, pag pinindot mo yan, dapat yan ay gagana na yan. Kasi buo na yung fuse, pinalitan ko na. Kaya tingnan natin. Kaya, para makita nyo. Pihitin ko yan dito. Yun o. Pumalo na yung kanyang continuity. one, naka number one yan. two, hindi pa rin nawawala kasi ayos na nga yung fuse. three, ayan. Sisiro na lang ulit siya pag yung siniro ko ito. Itong switch. Uh, di ba? Mag one ulit. Uh, wait na. Ang naging problema niya lang ay Nag-overheat siya. Fuse ang naging sira niya. Ating linisan ng konti. Yan. Subukan na natin itong saksak natin yung suplag. Kaninang wala siyang kahit kaunting ugong. Na-repair natin yung fuse. Ito, yung magpalit lang tayo ng fuse. Ito yung salarin. Subukan natin number one. O, di ba? Ayos na. two, three. Natin swing. Mm. Ayos, ang lamig. Ayos na. Yun lang mga kamangyan. Sana may natutunan kayo sa aking pag-repair. Kaya ang problema niya lang ay fuse. I-troubleshoot natin. Fuse lang. Kaya nang walang ugong ngayon. Okay na. O, di ba? Umiikot na siya. Yun lang. Thank you.